Isa sa mga naging malapit kay Comedy King Dolphy, si Maybelline de la Cruz na nakasama po niya sa isang sitcom. Sinariwa ni Maybelline ang mga masayang alaala at inspirasyong iniwan sa kanya ng kanyang tatay, Dolphy.
Kasi he won't make you feel na he's a star. Para siyang tatay talaga. Si tatay kasi tahimik siya eh.
Na gano'n.
Tahimik na tao. Pero pag nagsalita siya, parating may laman.
Mm. Mm.
Kung magsasabi siya ng joke, magbibitiw siya ng joke, talagang nakakatawa naman.
Mm.
And he always makes sure na bawat episode namin may aral. Pagpasok ko dito sa Channel seven, kasi wala naman akong manager talaga, wala rin naman akong kilala sa showbiz.
Mm. Mm. Mm.
So siya yung nilalapitan namin.
Oo.
So sabihin ko sa kanya, o tay, tito, ito yung ano, ito yung mga offers, anong dapat kong gawin.
Oo.
So siya yung talagang nagde-decide nun for me. Um, iba, iba yung pakiramdam pag ano eh, pag si, si Tito Dolphy, kasi parang pangalawang tatay mo na eh. Uh, there, there's this